Meron na naman pong mga bagong strategy na kumakalat ngayon na ginagawa po ng mga hacker para po mahack ang ating mga page at mga profile account. So mga Lodi, no, meron pong nag-P M sa atin na isang kapwa natin content creator na minessage po siya nito, Union Coordinator. So meron pa po siyang logo ng Meta. So mga Lodi, no, minessage siya na for deletion na daw po yung kanyang page, kaya po pinaglalagin siya doon po sa link na binigay nila mga Lodi. Wag na wag niyo pong gagawin yan. Mahahack po ang inyong mga page or ang inyong mga profile. Okay? So mga Lodi, tandaan nyo po, hindi po magme-message sa inyo si Facebook, sa Messenger, o kaya naman itatag po kayo sa mga post if ever po na nagkaroon ng problema ang inyong mga Facebook account or Facebook page. Okay? Malinaw yan mga Lodi ha. Paalala to mga Lodi sa lahat dahil baka po mamaya maklik nyo po yan, matakot kayo, da-, tapos magpanik kayo, bigla po kayong, ah, sumunod sa pinagagawa nila, yari po ang inyong account. Kaya naman huwag mong kalimutang i-share ang video na to para aware ang mga kapwa natin content creator nang hindi po sila mapahamak sa ganito mga Lodi, okay? At huwag mong kalimutang i-follow ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!